Alright. Yeah guys, yung alaga nating kuting guys. At gusto niya nang bumaba guys. Kaya lang, uh, okay. Uh, mo lang kami guys. Mag-video mo lang kaming dalawa guys. Na si Orange Range. Yan guys yung alaga ko guys. Thank you so much guys for watching. Kasama ko ng aking alaga na si Orange Range. Ang cute guys na mga kuting guys. Yeah. Yan mga cute na katingnan namin guys. Yan. Thank you so much guys for watching. Yan. Apat ano yan sila. Dalawa na lang sila guys ang matira guys. Yung mga cute pa yun namin ano? nga. Pusa. Thank you so much guys for watching. Yan gusto yung bomba guys oh. Ayan lang, kinuha nang kumulang mag-video muna kami Mag ano? Mag kaming dalawa. Yan. Thank you so much guys. Duh, hmm? nah, yukis, yukis, bapak Pak Kana. Hmm? Ini sedikit bapak